Hello mga ka-farmer! Ngayon ay araw ng linggo. Hello Marge! Hindi mo nakikita eh. Yeah, I'm in the camera, I know. <laughs> Ay, ngayong aming CCTV. Hi Marge! Ayan si Marge. Baka madilim dyan, di ka nakikita, no? Ay, ito si Bunso ko parating. Brother, welcome. Meron, brother?
Meron.
Ay, magandang lalaki ka rito. <laughs> Nick!
Oy!
Ito po ang aking pamangkin, si Nick. Nagkakarga ng seedless na suhan Davao. Halo siya guys, may halong suhang Lucban. Yung malalaki. Ito naman Davao guys, ay matamis siya. Manipis lang yung balat. Kahit maliit siya,
Malaki.
Malaki ang laman. <laughs> Ito si Bunso. Bunso, shout out. May dala-dalawa pang harvest na dalawang kaing. <laughs> Hindi. Dalawa lang.
Dalhin to sa Divisoria.
Wala. Dinadala namin to guys sa Alabang. Binibenta namin sa mga estudyante tsaka sa mga teacher. Ayan. Tatlo lang, 100. Mura na, di ba?
May onti pa dun. Naiwan.
Tsaka mabili ngayon tong bilog kasi mag-New Year.
Oo.
Mahilig ang tao sa bilog-bilog.
Doon.
12 bilog.
Yung Yung huling harvest.
Tagpi!
Wala na doon.
Tuloy ba? Ay, tuloy oh. Hello, Tagpi! Oh.
Marami pa?
Uy, Tagpi. Ang bodyguard namin guys, bantay namin sa gabi.
Kaya ko na yun.
Ah, may kukunin pa kayo? Ah, yung sa daan. Tara, punta natin. Meron pa pala dito guys sa daan. Kulang yung sako mo, bunso. Brother, kuha kang isang sako. May sako ba dyan? Ah, kaya na yata, oo. Kunin namin guys yung iba. Andito sa daan. Ito yung iba naming sintoris guys. <laughs> Medyo nalanta. <laughs> Oh guys, ang dami oh.
Hindi na may ano kasi sintoris yan.
May ano kasi to guys, may tama yung puno niya kaya maaring mamamatay itong isang sanga. Yung banda rito guys, sa left side ko, mamamatay ito. Pero ito guys, pwede pa. Ma-harvest pa ito itong month ng December. Baka mga katapusan ng December guys, i-harvest nila to. Pangatlong harvest nila guys sa dalandan. Itong suha guys, pangalawang harvest lang to ng pamangkin ko. Kasi sayang guys, pag di niya i-harvest, ibibenta niya guys sa Alabang. Tatlo 100 lang.
Pambawi ng gasolina papunta rito. Saka may kaunti ring matitira. Pang toll gate. <laughs> Ayan. Hindi, kumikita rin siya guys ng kahit papano. Ito pa guys, yung iba namin na harvest. Lalagay namin sa sako. Tanim pa ng mother-in-law ko tong bougainvillea guys. Ang ganda rin ng bulaklak oh. Oh, nagwawala yung baka ko ah. Oh, tamo, kulang yung sako eh.
Kasya.
Oh, sige, balikan na lang.
Sabi mo, mga 20 lang ito eh.
Okay guys, Nick, hanggang dito na yung vlog. Nick, shout out ka na.
Vlog friends!
<laughs> Ano na yung vlog friends? <laughs> Okay, bye-bye na, brother. Bunso, bye-bye na. Hanggang dito na yung vlog natin.
Bye-bye.
Patayin mo na, Bunso.
Happy farming.
Happy farming.